Guys, magandang tanghali. So for today's video ay nandito po kami ngayon sa beach at maliligo po kami ngayon. So ayan, ito yung asawa ko, pinsan ko, ayan, ang dilim. At asawa ng pinsan ko,
Against the light.
Halang.
ayan. So, ayun ang dagat, yun ang beach.
Halang.
Ayan, madilim lang. So, ayan.
Bay?
Sobrang init guys, grabe. So, ngayon ay maliligo kami.
Halang. Halang nga di ay no?
Yung lagi halang. Sobran man niya ka sili.
Ako din nagkuwag sili.
Halang. Titingin na to ba?
Sino ba nagluto? Sino ba naglagay na sili?
Mabasa.
Uy, ang ako lotion langga, maglotion ko.
Magdang pag-charge si Yurin.
Uy, langga, tanawa.
Ano ni?
Uy.
Murag na ay saksakanan. O di saksakanan.
Ite.
Yak. <laughs>
Ano di ito?
Ite.
Mga sa ninyo eh.
Pangansa mo ako busog pa ko.
Kumakain na ako.
Magkuhan kanon.
So, ayan guys. Sobrang init ng earth. So, ayan.